Huli! Woo! Sa wakas! Kala ko di makakashoot, maliit yung bunganga. <laughs> Huli mga kabukid. Oy, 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 oy. Grabe. Oy, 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 oy. Grabe, ang daming nagtatalunan. Fiesta ng isda, mga kabukid. Oh, ayun na, kanya-kanyang huli. Dami. Oh, yun! Huli! Oy! Yung pa! Yung pa! Ayun pa! Ayun pa! Ayun pa! <laughs> Ang dami! Grabe, oh! Woo! Ang dami, grabe, grabe yung mga isda, mga kabukid. Sobrang dami, sobrang kapal. Lahat ng mga mangingisda hindi uwing luhaan. Dahil may dala-dala, tig-isang sakong puno. <laughs> Eto, mga bagong dating. Para marami kayo dala sako? Dalawa lang po. Magkukulang po yan. <laughs> Sobrang dami ng isda. Hoy, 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 hoy. Fiesta ng isda. Ah, nakahuli na naman si Kuya. Sulit. Sobrang dami. Ayun pa, oh, si Kuya, dalawa. Oh, yung bagong dating. Kukulangin yung dala nyo sako, mga kaibigan. <laughs> Madami yan. Oh, oy, nakahuli na naman. Nakahuli na naman si Pare Koy. Oh, madami ka palang ano dito, sa taas. <laughs> Grabe. Sobrang daming isda, oh. Ang kapal. Dumami, oh. Madami yung mga isda, dumami, dinagdagan, pero baliwala yan. Madaming isda pa rin. Hindi sila uwing luhan. Dalawang sako lang ang dala nila. Mamaya kulang pa yon. <laughs> Oh, yan oh. Nagtatalo na ng mga isda. Sobrang kapal ng isda ngayon ah. Oh, huli. Oh, shoot! Shoot! Nasaan si Pisan? Ayun, nandun. <laughs> Shoot! Oh, shoot!
Grabe. Oh, grabe yung mga isda, oh. Oh, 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 ang dami. Nanonood ka na lang, masaya ka pa. Oy, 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 sayang, hindi nakapasok yun. Oy, ay, ay, ay. Grabe, dalawa, oh. Oy! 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 Ay, nakawala. Sayang. <laughs> Sayang. Ah, sumuko. <laughs> Sumuko na si nanay. Ah, madami ng huli. Kayo na lang ang susuko dito mga kabukid sa panghuli ng isda. Kamukha ni tatay, tsaka si pare ko, yun, pinamimigay na lang yun sa kanya. Yun oh. Pagod na daw siya. <laughs> Napapagod na, ayaw na, pinamigay na lang. Oy, dami oh. Oh, ito na naman. Kayo lang ang mapapagod dito. Kakahuli. Grabe, sa dami ng isda. Sa kapal ng isda, ang sobrang dami mga kabukid. Oh? Oh? Maiksi yung ano ni kuya, maiksi. Oy, laki nun! Laki nun! Oy, oy! Huli! Huli na naman! Ang dami! Grabe! Grabe, sobrang dami ng isda mga kabukid, oh. Ito na yung huli namin mga kabukid, oh. Puno. Pakita ko lang sa inyo mga kabukid, oh. Lapad dito, laki. Wala na kami lalagyan, puno na. Ito. Oh, dito tayo, oh, papakita ko sa inyo. Oh, puno na naman yung sako ni Pisan Serba. Pisan, ano na? Wala na lalagyan. Ah.
Wala na. Ano? Sa likod na tayo.
Wala na lalagyan. Oh, yan na lang lalagyan na yung pambuslo natin. Uy! Grabe! Ang daming isda. Malayo-layo yung bubuhatin natin, Pisan. Ilang kilometers yun. Wala na lalagyan. Ganap tayo sako. To. Sako, papasanin natin.